Good morning mga kamix. Ayan, <laughs> nandito na naman kami ni Bombay. Magkasama na naman kami. Oh, Bombay, huwag ka mangulangot ba? <laughs> Ito kami ngayon sa McKinley. Meron kami ditong project na binil. Vinyl planks. Ayan po ang aming lalatagan. Yan. Bali, nasa four hundred square meter po ito. Ayan, oh. Ito yung binil, oh. Napakarami. Yun, oh. Daming binil niya. Ayan, si Kalbo. Ito yung si Kalbo na mandirigma ng... Bogs! Bogs! Oh, kaway mo na, Bogs. Ulo mo. Ayan, si Boss. Si Boss Chong.
Puta, tapusin mo na pa, uwiin ka nito.
Ah. Ah, okay. Ayan, nagsimula na kaming maglatag.
Vlog ka na naman.
Ah. Hoy, Bogsley! Oh, kaway mo na dyan. Ayan, oh, ayan.
Pre, ano? Pagpahid mo.
Ay, tapang pahid mo. Doon mo tapon. Wala basurahan dito. Ayan, ayan. Ayan, so, simulan na kami. Ah, mga mga ka-mix. Ayan po, ating uh, papanoorin ang ating ginawa. Gagawa tayo. Alam mo yung judge mo? Pang-judge mo, dala mo.
Ha?
Pang-judge. Nako, si Romalit dito.
Pero pagka mahirap, tinatawag ko lang sila ng puti.
Okay ah. Parang nagta-tiles lang ah. Ayos ah.
Ah.
Parang nagta-tiles si Oyo.
Kaya mo natin
Matagal na nagamit yan.
Unang gawa yan, walong libo kinita niyan. Hindi ka makagawa pag wala ka niyan.
Diyan mo na to.
Hindi, meron ako na primer eh.
Alam mo, meron ka na naman. Alam ko marami kang gamit.
Nasa bahay ka lang.
Pag ganitong ka, pag ganitong ka na, ano, ha?
Oh, bakit? Meron ako na.
Hintay-hintayin mo matuyo ulit.
Ah. Sige. Ayun na pati.
Ano to, sir? Dinaalis ito?
Ah, yan. Yan. Tatakpan niyo? Hindi po talaga.
Hindi, kung ipapatong natin sa bilin, hindi na. Hindi na.
Hindi.
Okay, mamaya uli. Okay, okay mga kamix, ito na. Tapos na kami mag-install. Ayan. Libutin natin. Ito, silipin natin yung isa, yung bagong silang. May bagong silang!
Ayos na ba yan, Burgi? Burgi, ayos na yan?
<laughs> Bagong silang, walang buhok!
Oh, Burgi.
Ha?
Ito, ayos na. Ha? Pwede na yan? Ano na?
Hindi kayo, wala ko kasi, pasilan na lang sa kanila.
Oo nga. Ilan na lang, ano?
Hmm.
Kasi maliit eh, ano? Kada maliit, ano?
Tatanggal lang yan.
Ayan.
Bakal yan eh.
Pasilan na lang, sabihin mo na lang.
Eh, pakita mo kay sir.
Sabihin mo.
Ayan o. Oh. Bogs, ano yung ginagawa mo dyan? Ano? <laughs> B B M tayo. Ano ba yung...
Laban!
<laughs> Ayan, dito tayo sa kabila. Ito. Ito yung uh, binanatan ko kanina. Eh, medyo madugo pero ayos naman. Ayan o, mayroong ano sa gitna. Saksakan. Ayan. Ayan. Dito rin meron din saksakan. Dalawa. Hmm. Vinyl planks po ang aming ginamit. Ayan, tapos na. Kaya
Ilan yan?
Alisin na yung kalat dyan.
papakita ko lang sa inyo ang aming ginawa.
Hey, buddy!
Ayan, dito.
Hey, vlogger!
Okay. Okay mga guys. Isang kaway muna dyan.
May gawin daw! Hey!
Soft drinks. Okay, soft drinks.
Marie! Want Marie?
Mare. Okay, yan. Yun. four hundred square meter po ito.
Yung kaibigan mo, buddy! Kaibigan mo!
O, tapos na yan. Dito, yan. Yan, ito yung mga karton ng vinyl. Ito may tira. Ito si Bombay, paano yung pukpok? Bombay, paano yung pukpok mo dyan? Oh, ito. Ay, oh, hindi makapagsalita. Pagod na. Okay, dito. Sa kabila pa. Yun, malawak po ito. Ayan. Dito, dito sa kwarto. Ayan, sa kwarto. Ayan po, hanggang dun. Bali, tatlong kwarto po yan. May division pong salamin. Tayo, pasukin natin.
Yan. Dito po, ito isang kwarto pa sa division para ito. Yan. Kaya lang medyo naulan sa labas. Umuulan po mga kaibigan. Ayan ah. Pumapatak ang ulan. Okay mga kamix, ayun po ang aming ginawa ngayong araw na to. At ah, panibagong finish project na naman ang aming nagawa. At ah, marami pong salamat sa Panginoon at binigyan tuloy, tuloy ang aming biyaya. Salamat sa blessing na pinagkalob sa amin ng Panginoon. Ayan. Yun, yun, si Kalbo. Taga Mari yan ang nuknuka talaga. Uh, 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 oh, ayan, ito.
Kaibigan yan, kaibigan.
Uh, yun. Kaganda yung wallpaper na ito.
Ikot ka lang ikot, Megs, ah.
Parang gusto niya yung wallpaper.
Uh, i-wallpaper ko sa cellphone.
Ito yung ano niyo, merinda niyo. Hoy!
Okay.
Merinda daw oh. Merinda niyo.
Ay, ay mga kamix, ito na ang aming uh, another finish project. Okay, bye-bye.
Gawin mo na.
Oo, isang kaway muna dyan bago tayo mag...
Saan ka nagbababad sa number ko?
Uh, ano yan?
Ay, merienda.
Okay, merienda daw muna.
Kain tayo.